Hulyo 5 at nandito po tayo sa Barangay Catimon, Purok 5 at madilim pa. Inabutan natin si Kuya. Naghahanda na doon sa lulutuing taho. Ito, atin na siya mga kapanayam. Magandang umaga, Kuya.
Magandang umaga rin po, Ka Diego.
Opo, kayo po si Kuya Jun?
June po, June Bartolome.
Jun Bartolome. Ilang taon na po kayo, Kuya?
47 years old po.
Ayan. Ilang taon na po kayong gumagawa ng taho?
Sa ano na po siguro, mga 13 to 14 years na siguro. Hindi na po.
Matagal-tagal na rin, no?
Opo.
Saan niyo po natutunan itong paggawa po ng taho?
Natutunan ko po sa bayaw ko na dati rin po kasi may tahuan. Gumigising po ako ng maaga para lang po matutunan ko, para tinutulungan ko siya at nang malaman ko po kung paano yung ginagawa niya.
Ito nakikita natin yung ano, yung proseso ng paggawa ng taho. Ano, so sa paggawa po ng taho, ano po yung sa karanasan po ninyo, yung medyo nagkakaroon kayo ng problema?
Minsan po meron din po yung hindi nabubuo ang taho nang dahil din po sa soya beans po, medyo mura po yung soya beans na nabibili. Siguro po na-harvest ng mura, medyo mahina po kasi yung gatas na inilalabas noon. Minsan din naman po may nangyayari rin na hindi rin naman po na anuhan eh, yung pong paggiling medyo gumagaspang. Doon din po mahina ang paglabas ng gatas ng taho. Kaya minsan po pagka po na inilalagay na sa balde, halos ayaw na po niyang mabuo. Doon po hindi nabubuo yung taho, na sisira lang po yun.
Saan po kayo bumibili ng soya beans?
Sa mismong Tarlac City po.
Doon po talaga, mas mura.
Opo. Mas mura po kasi doon. Kaya rumerekta na po ako sa Tarlac.
So ito po yung pinakagagastusan po ninyo sa paggawa ng taho. Ito pong soya beans.
Soya beans po, maging sa may brown sugar, yung pong mga binibili ko ron, mga cups, straw, at saka yung pong calcium sulfate.
So, yung calcium sulfate, ano po yung purpose niya?
Ayun na po yung pangbuo po, para mabuo po yung taho, yun po yung nilalagay na pangpatigas po ng taho. Para paglabas po nila, buo na po yung dala-dala nilang taho. Yun po yung calcium sulfate, yun po ang ginagampanan niya sa taho.
Opo.
Oh. Kamusta po sa loob ng 13 taon na paggawa po ninyo ng taho?
Opo.
Kamusta naman ang kabuhayan?
Eh, kahit papaano naman po eh, napag-aaral naman po yung mga anak at kumakain din naman po kami ng tama po sa araw-araw. May konti lang pong natitira dahil sa pangyayari naman po na tumaas na po lahat ng bilihin. Hindi ho kagaya dati na kahit papaano medyo malaki-laki po yung natitira noong bago mag-pandemic siguro, nung wala pa pong pandemic. Hindi pa po ganun kamahal yung mga bilihin. Eh ngayon po, nung na tumaas, nabawasan po ang kita. Di rin naman po pwedeng itaas ko yung singil sa mga tindero ng ano, mawawala naman po sila ng kita rin.
Paano kayo magabiyahe ito?
Yan ang kalaban ng magtataho.
Yung ulan.
Ulan. <laughs>
Pwede po malaman paano naman po ang yung usapan ninyo ng inyong mga tindero sa bawat balde po na kinukuha sa inyo?
Sa ano po kasi yan, meron pong sukat ng ino-order nila. Kung halimbawa po sa isang puno po ng balde kasi niyan, ang sukat po kasi niyan sa akin ay 1.5 ang sukat. Bumabayad po sila ng 330 doon po sa isang puno nun. Yun po ang bayad nung isang balde po na puno. Pero yun pong iba pa po yung asukal, yung brown sugar, iba pa rin po yung mga cups. May iba-iba pong price po kasi yung ano, halimbawa po sa punuan po ng balde na yon, meron po yung rumirimit ng 700 sa isang remitan po niya o 700 plus. Eh, yung pong sosobra, yung pong mapagbebentahan niya, kung ilan man po ang mapagbentahan niya doon, kanya naman na po yun. Yun na po yung sosobra sa kanya.
So kukuhan nyo lamang po yung halaga ng balde, asukal, mga cups.
Yung pong, opo, yung pong mga cups, sago na kinuha po nila.
straw. Yun lang po ang ano, may mga price po kasi alin na ano, parang pumapatong lang din po ako na parang nagtitinda. Halimbawa po yung kagaya po ng cups po na maliit na ginagamit nila. Namumuhunan po ako ng 13 pesos ang isa. 17 pesos ko naman po ipinapasa sa kanila. Meron pong 4 pesos na nagiging patong po sa akin. Doon po sa ano, meron din naman po minsan may 5 pesos sa ibang gamit nila. Ang nangyayari na lang po noon, para medyo ano po, sa dami po nilang nagtitinda, kung meron po silang, kagaya po ngayon, ang lumabas po ay 7. Kung ilan po yung nagiging nakuha po nila, doon lang po ako nagkakaroon ng tubo.
Dito po sa inyo pong paggawa ng taho, wala po bang nasasayang? Tulad niyan, halimbawa, hindi makapagtinda dahil umuulan.
Wala naman po kasi po ang gagawin po dyan, totokwahin lang po yan, Ka Diego. Yung pong tokwa, ibebenta po pagka po hindi sila nakalabas, ibebenta na lang po yon ng tokwa. Yun po yung balik puhunan na lang po nung soya. Ganun na lang po ang nangyayari. Ang kwan nga lang po, yung po mga tindero, wala pong kita. Pare-pareho po kami walang kita kapag ganito pong umuulan. Pag hindi po sila lumabas. Apo.
Baka meron kayong naisabihin sa mga suki ninyo, suki ng mga tindero po ninyo.
Apo. Sa lahat po ng mga bumibili po ng taho, at kahit po yung pong hindi bumibili, subukan po ninyo, makikita naman po ninyo dito po sa pagka ano ni Ka Diego, yung pong tahuan kung paano po ang proseso na ginagawa ko po sa pagluluto. Makikita po ninyo yan at sana po tangkilikin din naman po ninyo yung pong mga paninda ng aking mga kasama. Meron pong nagpupunta ng Talugtog, meron po sa Cuyapo, meron din po dito sa bayan ng Guimba at sa mga barabarangay po. Meron pong nagpupunta dito po kumukuha ng taho sa Catimon. Sana po bumili po kayo at masarap po ang taho na ito, masustansya.
Ayan.
Ngayon lang po.
At panghuli, Kuya, pwede ba marinig namin sa iyo yung isinisigaw ng mga tindero po ninyo kapag nandun na sa kanilang mga area?
Po, pwede po.
Sige nga po.
Taho!
Taho!